Hi guys! Welcome to my vlog! This is your Liza's vlog. Ayan, no? Nag-ano pala kami dyan ng curtain rod. Maglalagay kami dyan. Actually guys, mayroon akong ginagawa dyan na iba, no? Naglilinis ako ng ref. Tinatawag ako ng asawa ko. Kailangan niya assistant. Grabe. Hindi yan pwede gumawa na wala ako, no? Kailangan talagang nandyan ako nakasalalay. Maiksi kasi yung ano niya yan, guys. Ayan. Yung wire ng barina niya. Kaya kailangan niya <laughs> ng alalay. May tagtig hawak, no? Ayan. Naglalagay siya dyan ng ano pala. Naglalagay na siya dyan ng screw ba yun? Tawag dyan. Sa taas, okay na siya. Yun talaga ang pinalagay ko. Pinataas ko siya kasi mahaba nga yung kurtina binili ng anak ko. Kaya okay na yun sa taas. Sa baba naman, nagpalagay naman ako sa kanya ng pang maiksi ang kurtina. Kasi meron ako, mas maano yung kurtina ko maiksi dito. Kaya kailangan ko ng maiksi ang ano, lagayan. Yung anak ko kasi, naku, hindi ko alam kung ano, marunong talaga pumili ng kurtina. Basta bili na lang bili, no? Ang haba-haba, akala mo pang ano, <laughs> parang pang clinic ba tawag dyan? Pang mahaba eh, mahaba. Yung, di ba, pag puro salamin yung kurtinahan mo, ganun. Ganun kahaba ang <laughs> binili. Pasaway na bata. Ayan, na-adjust ko yung ano, curtain rod sa taas. Pero dalawa na, dalawa naman yan. May baba, may taas. <laughs> Baba ang ikabit ko dun sa taas. Pag maiksi, ayan, dito sa may baba lang. Tuhan lang ba, kumbaga, charot. Maluwang kasi yung ano eh, yung saksakan ng ano, yung extension. Kaya kailangan, ayan o, ganyan. Nahawakan ko pa kasi hindi ko makapit yung ano ng tawag dyan, barina. Nalalaglag. Kaya ayan. Nakaalalay akalagi na, teg, teg abot, teg hawak, libre sermon pa. Tapos maglaglag ng screw, ako maghahanap. Yung apat na mata, hindi pa makita, aangal pa. Hindi ko raw makita, apat na nga daw mata ko. Sabi ko, wag mo ilaglag para di ako makagilap. Ayun, gusto nilang sahig eh, yo. Itim tsaka puti. Hindi, ano, iwan, basta. Ang hirap hanapin yung ano, kahit dumi dyan eh, nakakainis eh. Gusto ko sa sahig kasi plain lang. Nahirapan siya guys magbutas dyan kasi nga hindi naman pang ano yung bala ng barina niya. Hindi pang semento. Kailangan pa niyang hasa-hasain. <laughs> Diyos mio, ang tagal. Tapos yung trabahuin ko nag-antay na sa akin. Talaga natatakot ako dyan guys, yung ano na yan, saksak-saksak, hawak ko pa yung <laughs> ano, saksak. Kuryente. Takot pa naman talaga ako sa kuryente. Sabi niya, okay lang yan, wala namang problema yan, naka, ano naman daw yan.
Nakatakip na. <laughs> Pero wala talaga problema. Pag nangisay ako dito, <laughs> bahala ka sa buhay ko. <laughs> Ayun nga guys, patapos na kami niyan. Yung natapos na, isang katutak naman gawain ko. Sobrang kalat din sa sala namin. Grabe, no? Pag konti lang ginagawa mo, isang katutak ang trabahuin mo. Kasi nagbutas, ang alikabok nagkalat. Grabe. Thank you for watching, guys.